Magandang araw sa inyo mga bata at sa lahat nating tagapakinig. Ngayon naman ay uh, makikinig tayo ng kwento na ibibigay sa atin ni Tuti na ang uh, kanyang uh, ikikwento sa atin ay ang Batang Mapagbigay. So pakinggan natin si Tuti sa kanyang kwento.
Si Mico ay isang batang mahilig sa laruan. Isang araw, may bago siyang robot na regalo ng kanyang nanay. Masayang masaya siya at buong araw niya itong nilalaro. Habang nasa labas siya ng bahay, napansin niya ang kanyang kaibigang si Junjun na tahimik lang na nagmamasid ng kanyang robot na laruan. Gusto mo bang maglaro? Tanong ni Mico. Nakakatuwang panoorin, sagot naman ni Junjun. Wala kasi akong laruan. Naisip ni Mico na ang mga lumang laruan niya sa bahay. Tumakbo siya sa loob ng bahay at kinuha ang isa sa mga ito, isang kutsi-kutsihan na dati niyang paborito. Para sa'yo, Junjun, sabay abot ni Mico. Mas masaya kung pareho tayong may laruan. Napangiti si Junjun sa araw na iyon, hindi lang laruan ang nakuha niya kundi isang tunay na kaibigan. Ang sabi mga kaibigan sa aklat ng uh, Bib na Biblia, sa aklat ng Gawa twenty thirty-five, "It is more blessed to give than to receive." Ang tunay na kasiyahan ng buhay ay hindi lang sa pagtanggap ng mga biyaya, kundi sa pagbabahagi nito sa iba. Ang pagiging mapagbigay ay isang magandang katangian na nagpapasaya hindi lang sa iba kundi pati na sa ating sarili. Turuan ang mga bata na matutong magbahagi kahit maliit na bagay. Ang pusong bukas sa pagtulong ay pusong pinagpapala. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig ng ating kwento.
Magandang uh, Okay, salamat sa iyong uh, pagbabahagi ng uh, kwento, Tuti. At uh, ang Batang Mapagbigay ay isang KwentongPambata na nagtuturo ng mahalagang bagay at pagbabahagi sa iba. Uh, tunghayan kung paano ang uh, simpleng uh, kabaitan ni Mico ay may ay uh, nagdulot ng kasiyahan sa puso ng isang kaibigan. Isang kwentong may dalang aral at inspirasyon mula sa atin at sa Biblia. Maraming maraming salamat sa nakinig sa ating kwento ngayong araw. Pagpalain sana tayo ng ating Panginoon. Like, Uh, share and subscribe sa ating channel para marami pang mga kwento tayong ibabahagi dito sa ating palatuntunan. Maraming salamat. Sa susunod tayo magsama-sama ulit sa ating magandang kwento ngayong araw.